Vamos fazer tudo siya VP I'm <laughs> not <laughs>

pinigyan ng Jesus Christ sa Holy Fashion noon na amin nakikira pinamay o nagsagipan ako sa kanilang nararamdaman at hirap na ang dami ko sa taong-tayan ay hihihim ay hihihim ay hihihim ay hihihim ay dapat, na nararamdaman para sa mga Pilipino. Uh, Simulan lang natin sa mga campaign promises. Dapat po sa mga politiko ay nag-promise na magbibigay ng 20 pesos per kilo ng bigas. Dapat ay tinutupad iyon dahil pinoto ka ng mga tao base sa mga sinabi mo. Base sa mga kampanya mo. Kaya dapat tinibigay yan lahat. Ano man ang sinabi ng isang tao, ng isang politiko, ng isang kandidato sa entablado, dapat nakikita yan ng tao kaya ito pa dapat na panamita natin. Hindi tayo dapat naghihirap. Hindi tayo dapat pinapahirapan. Hindi dapat nagpapakita ng ilas ang ating gobyerno kasi sila ang pinakamagaling magdating sa polisya at karabatan ng ang mga kapangangunan at kabutihan ang ulan at asin พี่พี่

Nang mga ng sao ng Sa senador sa sa ng House Representatives sa lahat ng departamento ng ating bayan ng ating pamahalaan. De ba? Ano pang test ang gusto niyong idagdag ko? Wala na makuna sa akin. ninyo ang mga katulahan ng pamahalaan. Ako ang ginagawa ninyo punching bag para hindi napapansin, nakikita, naririnig ng mga tao ang kalukuhan, ang korupsyon, at ang katuwalian na ginagawa ng gobyerno. Magpa-drug test tayo lahat. Dalawa lang yan ibigay namin ang mga pangako namin sa inyo noong nangangampanya kami. At sa sa, papakita namin sa inyo ng matingno kami. Papadates kami lahat. Good! Good! Yes! Simula namin sa Office of the Vice President. siyang ibang alam kung di ang maging mahirap dahil hindi niya nakikita ang mustisya mula sa gobyerno. Mabibili mo pa ba yan? Hindi na. Dahil ang tao sanay sa hirap. Malik yun. Maling, maling, maling yun. Na ang taong bayan ay naghihirap. Bayan. Ulitin ko ang pagpapasalamat sa inyong suporta, sa inyong pagprotekta, at lalong-lalo na sa inyong pagmamahal. Nararamdaman ko yon. Mahal ko kayong lahat. Mahal ko itong bayan natin. Wala na po tayong ibang bayan hindi mo pala mga politiko at mga mayayaman na meron pong bahay kung saan saan. Sa Australia, sa Singapore, sa Amerika, sa Spain, sa Europe, kung saan saan ang mga bahay nila. Napakadali sa kanila na talipunan ang bayan. Pero tayo, saan tayo pupunta? Sa mga pagbilisya lang natin. Sa Samar, sa Leyte, sa Cebu, sa Bohol, sa Sikihor, sa Negros Oriental, sa Negros Occidental, sa Panay Island, sa Mindanao, sa Nagsur. Tukon lang tayo, mga kapunta, mga kauwi, kung magulo ang bayan. Pero ang mga ninyo, na hinihingi ninyo sa gobyerno kung ano yung karapat-dapat para sa ating lahat. Hindi lang karapat-dapat para sa mga kuliligong at mayayaman. Nagpapasalamat so, po ako at paalala po ulit sa inyong lahat. Peaceful Assembly sa ilalim ng freedom of speech. Yes!